Sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulupig. Di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May tinagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw na kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng aking pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Ang ligaya na may mga api, ang mga ng langit sa'yo.
Okay, palakpakan natin sarili natin. Palakpakan, ano? Okay, sa kaalaman ng lahat po, ano? Dahil sa effort po natin ginawa, pinakita natin sa ating Panginoon at sa ating mga mahal na Pangulo na kahit tayo kurap, mahal pa rin natin. Tayo ay narinig ng Makati Business Club. Ituloy daw natin ito at magbabalik tayo, kinakailangan natin mapuno na ang EDSA. Kaya ba? Kaya! Babalik tayo dito ng mas marami pa rito, times 1,000 o times 100, 10,000 tayo ang grupo natin. Times ha. Walang uwian, ang gustong umuwi, hindi ko kayo pinipigilan. Ipatuloy ang ating panawagan sa ating Makati Business Club ay sila ay nag-uusap-usap na ngayon. Palakpakan natin! Ang Makati Business Club ang katuwang natin sa pagpapatalsik sa ating Pangulo. Katuwang natin sila, ipatuloy natin ang ating panawagan at nakikiusap kami sa mga kapatid ko, mga kabaro ko dati sa uniforme. Kami rin ay nakikiusap, kami po ay naghahayag lamang ng aming sentimento, naghahayag lang kami ng aming puot sa aming damdamin na ang kaban ng bayan ay inuubos ng ating mga mandarambong na mga politician. So, ulitin ko, nag-usap-usap ang Makati Business Club at sila ang katuwang natin na sila magpupus para mapalis ang ating Pangulo. Ipatuloy natin ang ating ginagawa. Pasalamat tayo sa ating sarili at tayo nagsakripisyo sa ating bayang Pilipinas. Palakpak po tayo. So, sino susunod na speaker?
Okay, speaker. Dito lang, dito. Dito, yan. Magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan. Magandang gabi din sa mga kapulisan at mga kasundaluhan kung meron man. Aking panawagan lang sa inyo, mga kapulisan.
Luwag na bay.
Kayo ay protector ng mga sibilyan. Kaya nga po kayo ay civilian police. Pero ang inyong pinakikita at ang inyong pinamamalas at inyong ginagawa ay isang pagsupil sa karapatan.
Eh, sabi
Ang karapatan ng mamamayang Pilipino ay nakasaad sa saligang batas na Article 3, Section 4.
hanggang ano daw eh. Oo, kasi yung motor ko makakadaan na eh. Pero ito daw tuloy-tuloy, di ba sinasabi na
May karapatan ang bawat mamamayang Pilipino na magsalita at magpahayag at magtipon ng mapayapa laban sa katiwalian at grievances at doon sa mga paglikaw ng mga salapi.
Makati Club business. Ibig sabihin, talagang tuloy-tuloy daw to. Kaya hindi mga pulis hindi kukuha na yung motor ko doon. Nawala na ibang.
Ang aming hinaing ay dinadaan na lang namin sa salita.
Balik lang ulit bukas.
Pero hindi nyo pinakikinggan, bagkus ginagamit ninyo ang inyong pwersa. Hindi namin kayo masisisi, mga kapulisan. Pero ito lang ang ipauunawa ko sa inyo. At ganoon din sa mga nandito mga tao. Bakit may korupsyon?
Hindi ka pa uwi?
Kasi pinahihintulutan natin. Ang korupsyon ay galing pa yan sa simula noong unang panahon pa. Simula na dumating ang mga mananakop. Na yan ay pinamana at ito ay naging impluwensya na.
Pagod na nga ako. Halos na ako magsalita. Pagod, gutom, halo-halo na.
So, kung bakit ang korupsyon ay
Puyat.
May pasok pa ako bukas.
nagiging talamak? Dahil tayo ay nagagamit, namamanipula tayo. Ang korupsyon ay mayroong mga sangkap.
Hindi ka nakatapos.
Ito ay ang kapangyarihan ng manipulasyon.
Bukas ko na uwi. Bukas na kayo uwi.
Kapangyarihan ng salapi at ng kanyang pagkatao o kanyang katanyagan.
Balik na kayo ulit bukas ng gabi, no?
Kung ang kapangyarihan ng isang tao ay siya ay tanyag at kilala, magagamit niya ang kapangyarihan na ikayo, tayo, lahat tayo, maski kayong mga nasa lugar ng kapulisan, mamamanipula kayo.
Layo kasi ito, Tondo eh. Kaso wala nang.
Yan ang kahin. Hindi lang ang korupsyon ay dahil sa pera, kundi ang isip, ang desisyon, at ang gawa ay magiging kurap.
Angkas.
Bakit? Kasi sumusunod kayo dahil namamanipula kayo. Maging ganun din ang mga sibilyan sa pagboto natin. Hindi natin binubusisi, hindi natin kinikilatis, hindi natin sila binabalito. Bagkus pag nakita natin sila ay kilala.
Oo, labas ka rito kasi kawawa yung rider maghahanap sa'yo.
Tayo ay katulad ng mga artista, ating hinahangaan, pero hindi natin sila binubusisi, hindi natin sila kinikilala, hindi natin sila binabalido.
Doon ka sa ano, yung wala nang masyadong sasakyan. Tapos i-message mo, nandito ka sa may ano.
Anong ginagawa natin?
Pag sila ay kumandidato doon sa posisyon na hindi natin alam na mayroong mga taong nasa likod ng kanilang at interes na samantalang yan ay nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan din na manipulahin sila at tayo naman ang mamanipulahin nila dahil tayo ay ano, kakandidato. Tayo ay boboto pala. Sorry. Tayo ay boboto sa mga taong hindi natin kilala lubusan. Dahil nakita natin, sila ay kilala, tanyag, at popular. So, yan ang isa sa mga kapangyarihan. Ang pangalawang kapangyarihan ng isang manipulasyon ay ang salapi. Ang salapi, maski yung mga pulis na nandyan, ay kaya yung pasunurin at kaya yung paikutin sa palad ng sino mang may interes. Gusto ko lamang kung mayroong gusto sa inyo magsabi na mahaba ang sinasabi, puputulin ko. Pero gusto ko lamang ipaunawa sa inyo na nagagamit din tayo ng mga taong hindi natin alam. Bakit? Sa pagboto natin, uulitin ko, pag bumoboto tayo, yung mga binoboto nating mga tao, hindi natin kinikilatis, hindi binubusisi, hindi binabaliko. Dahil kilala at may salapi. Yun yung kapangyarihan ng isang manipulasyon. Pangalawa, impluwensya. Kapag may kapangyarihan ka, may impluwensya ka. Tama, mali? Tama, mali! Natutulog kayo, kaya tayo napagluloko. Tama, hindi? Dahil tayo, pag may nakita tayong salapi na ikinakaway, nalilimutan natin ang ating obligasyon. May obligasyon tayo, may kapangyarihan tayo. Ano yun? Ano yun? Oh, wala nakasagot. Article 2, Section 3. Saliksikin nyo na nga lang na ngayon. Article 2, Section 3. Supremacy of Civilian Authority. May karapatan tayo. Yun yung ating karapatan. Yun yung kapangyarihan natin na busisiin sila. Pero anong ginagawa natin? Ngayon, doon sa impluwensya na yun, napapasunod tayo dahil natatakot tayo dahil sila ay ano, nasa poder ng kapangyarihan. Tama hindi? Bakit tayo matatakot na samantalang tayo ang nagtalaga sa kanila o nagbigay ng pansamantala kapangyarihan dahil limitado lamang ang kanilang pag-upo? Bakit tayo natatakot? Dahil sa impluwensya. Ito ang pinaka masaklap sa lahat. Kapag may impluwensya ang isang taong ibinoto natin, magkakaroon niya ng koneksyon. At yung koneksyon na yan, ang siyang magiging dahilan para gamitin yan na ito ay ano, manipulahin tayo. Yan ang sangkap na sinasabi ko ng manipulasyon, kaya nagkakaroon ng korupsyon.
Sa bagay, hindi natin namamalayan yan dahil hindi natin napagtutuunan ng pansin. Dahil tayo ay abala. At ngayon lamang tayo nagkakakita.